56 na rice retailer sa Romblon ang tumanggap ng ayuda mula sa DSWD. Ang balitang niya mula kay Paul Jason Foss.
May 56 na rice retailer sa probinsya ng Romblon na nakatanggap nitong Biyernes ng ayuda mula sa SLP ng Department of Social Welfare and Development. Ayon kay DSWD SLP Provincial Coordinator Gary Gaa, ang mga benepisyaryo ay nagmula sa mga bayan ng Odiongan, Looc, Magdiwang, San Agustin at San Fernando. Ang mga rice retailers na benepisyaryo ng SLP ay kasama sa second batch na natukoy ng DTI na nagbenta ng mas mababang presyo ng bigas alinsunod sa Executive Order 39 ni Pangulong Marcos. Sa pangkalahatan, may 79 na benepisyaryo na na rice retailers na natulungan ng DSWD sa probinsya sa ilalim ng SLP kung saan 1.1 million pesos na ang nailabas na pondo para rito. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the go.